Yo! Ito na. <laughs> And guys, pupunta po tayo ngayon sa maisan na inatake ng mga uod. Yan. Dito pa lang makikita na natin. Yan po. Grabe po yung ano, resulta. So doon po tayo. Punta pa po tayo doon sa pinaka maraming nasalanta. Yan. Ito po yung resulta pag ano, galing sa matinding init. Pag umulan, magsisilabasan po yung mga uod. Puso ng saging, pang-ulam. Sayop dong. Akong i kuan ari ko talon.
Dito din po, inatake din po ito ng mga uod. Marami po dito. Yan. Maghahanap po tayo ngayon ng uod para makita nyo kung anong itsura ng uod nito. Grabe po talaga. Tignan po natin. Baka may uod dito. Wala. Hanap tayo. Ayun, may nakita po tayo kaso lang nasa ilalim po talaga siya, hindi siya masyadong maano kita ng cam natin. Hanap po tayo ng mas malinaw. Wala pong ligtas, halos lahat po yung halos lahat ng mais inatake po. Yan. Pag hindi to naagapan, masisira po talaga yung mais. Ayun, may uod naman. Kaso nasa gitna. Hindi masyadong makita natin. Yan po. Yan po yung uod. Palalabasin po natin.
Yan. Medyo may kalakihan na po siya. Ito po yung umatake sa uod, sa mais. Hanap pa po tayo ng mas klaro po talaga yung buong katawan. Ito. Yan po. Yan. Yan po yung mga uod na umatake sa mais. Masyadong magalaw. Di natin ma-focus. Kulay itim po siya. Yan. Yan po yung umaatake. Sa dami po nila, halos lahat ng maisan, ayan. Ganyan po sila karami. Sa ganito kalawak na maisan. Nasakop po nila lahat yan. Hindi lang po dito, pati sa buong taniman ng mais po dito sa amin. Ganyan po kalala. Oh, ayan, may maliliit pa. Parang nangingitlog din pa ata to. May maliliit kasi eh. Oh. Siguro bagong pisa. Panigurado, kinakain po ito ng ano. Kinakain po ito ng ibon. Kaso lang, sa sobrang dami, hindi na kayang ubusin ng mga ibon. Yan.
Busog lahat ng mga ibon dito ngayon. Kaso lang, kami naman yung magugutom. Kasi wala na, baka hindi ito makabigay ng bunga yung mais. Malapit na po itong magbigay ng bunga sana, kaso lang inatake ng uod, kaya hindi pa natin malalaman kung makakapagbigay pa ito ng bunga. Yan ho. Lahat po yan inatake ng mga uod. Ito rin po. Kung titignan mo sa malayuan, parang walang problema lang. Pero pag nilapitan mo talaga, maraming uod. Tulad nito, masyadong sira na. Yan. Ewan ko lang kung makapagbibigay ba ito ng bunga. Yan, may uod naman. Ang dami po talaga. Paano na po tayo makakakain nito pag tuloy-tuloy? Kung kailan nakatanim na ng mais, tsaka naman inatake ng mga uod. Ganon din po yung mais namin. Andun po yung mais namin. Tanim namin maisa namin. Malayo na po. Pero yung itsura nun, ganito din. Marami ding uod. Hindi na lang po natin pupuntahan kasi malayo na po yun.
Ito. Yan. Wala na. Ganito po katindi ang problema namin pag ano, sa panahon ng pagsubok. Kung hindi bagyo, mga insekto naman yung aatake sa mga tanim namin. Yan, meron din na naman dito. Ang problema po kasi, inaatake nila pati yung gitna. Imbis na tuloy-tuloy yung paglaki ng mais, nasasalanta kasi ano, umatake din sila sa gitna. Napipigilan yung pagtubo nila. Yan po yung dahilan. Nakatago sa gilid. Yan po. So, hanggang dito na lang po kasi ano, malapit na po ako mag full storage. Uuwi na po ako sa amin kasi may gagawin pa po ako doon. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po. Paalam.